Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga ka-Wok, kaya nating itindig ang tama. Welcome sa #WokwithLan. Ako po si Lan at ngayon ibubunyag natin ang laban ng taon. Representative Kiko Barzaga at Atty Trixie Angeles laban sa mayabang na Dasmariñas Village. Inireklamo na, panalo na. Mga OFW sa USA, Canada, Australia, kayo ang suso ng bayan. Ha? Tingnan nyo ito, kabataan sa Pilipinas, ito ang inyong inspirasyon. Mag-subscribe na at i-hit ang bell. At para sa inyo, ha, sumali na sa YouTube membership, exclusive content, live Q&A, at suporta sa laban natin. No? Okay, shout out mga kaibigan sa mga kawok sa Pilipinas, lalo na sa Cavite at Makati. United States, ha, LA at New York, Canada sa Toronto, Australia Sydney, United Kingdom, London, Germany, Berlin, Japan, Tokyo, Hong Kong, United Arab Emirates sa Dubai, Italy sa Rome. Salamat sa views nyo. Mag-shop na ng #WokwithLan ha, sa YouTube store natin at t-shirt, mga katotohanan wins para maging walking billboard ng tama. Mga kawok, imagine niyo ha, isang subdivision na puno ng mansyon, BMW at security na parang military. Yan ang Dasmariñas Village, dating tahanan ng mga tunay na elite tulad ni former President Cory Aquino, pero ngayon naging lungga ng mga abusado. Si Representative Kiko Barzaga, ang leon ng Cavite, dating ano po yan, no? Congressman po yan ng Dasmariñas, congressman na hindi natatakot sa korupsyon, at Attorney Trixie Angeles, ang matapang na abogado na hindi bibitaw sa hustisya. Bakit sila nagre-reklamo? Dahil ang Dasmariñas Association Incorporated, DVAI, ay nagiging diktador, illegal na pagbabawal sa deliveries, pagharang sa ambulansya, at pagbabanta sa ordinaryong tao. Ayon sa reklamo filed sa Makati RTC noong October 25, binaboy ng DVAI na ang Republic Act 9904, ang batas ng Homeowners Associations. Sila ay nag-o-order ng no outsider policy na labag sa saligang batas. Wait, para sinasabi nila, pera lang ang batas dito ha. Pero si Kiko at Trixie hindi ho. Okay, let's break it down mga kababayan, tulad ng DZRH Expose, ha, punto 1, no? DVAI nagbabawal sa Grab, mga food deliveries at kahit family visitors, maliban kung may sticker. Resulta, isang nanay sa Cavite hindi nakapunta sa anak niyang may sakit sa loob. Labag sa Article 3, Section 1 ng 1987 Constitution, right to travel. Okay, ha? Punto number 2, annual dues na 200,000 bawat lote. Saan napupunta mo? Ang laki, ha?
Sa luxury security vans na nagro-roving tulad ng CIA, may report ng COA na may irregularity sa finances. Pero private naman po sila eh. Kaya naman po nila mag-ano yun. Okay, diskriminasyon. Ordinaryong Pilipino, bawal pumasok. Pero mga foreigner at VIP, red carpet, ito ba ang makabago na sinasabi ng iba? Si Representative Kiko, hindi kami titigil hanggat hindi magbabago ang sistema. Attorney Trixie, hustisya para sa lahat, hindi lang para sa mayaman. Okay, parang club na members only, pero membership fee ay ang karapatan mo bilang Pilipino. Okay, mga kawok, imagine niyo ang board ng DVAI, nakatuksido, umiinom ng wine, nagdi-decide kung sino worthy pumasok. Oy, delivery boy ka, bawal ha, pero kung ikaw ay may yacht, welcome sir. Okay, ito ba ang village people na mayaman o village villains? Si Representative Kiko, parang Superman ng Cavite, lumilipad laban sa korupsyon. Attorney Trixie, Wonder Woman na may law degree. Bakit critical tayo? Dahil ang ganyang attitude ang dahilan kung bakit mahirap pa rin tayo. Mga OFW, kayo nagpapakahirap abroad ha, para sa pamilya. Okay? Tapos sa Pilipinas, hindi man lang makapagpa-deliver ng Jollibee. Grabe. Shoutout ulit mga ka-Wok sa Pilipinas. Mag-rally tayo virtually. USA, Canada, i-share nyo ito sa Facebook groups. Australia, UK, suportahan nyo ang laban. Japan, UAE, kayo ang inspirasyon namin mga kaibigan. Mga kababayan, share nyo sa comments ha. Naranasan ba nyo na ito sa inyong barangay? Isang OFW sa Dubai ha, kwento, yung mama ko hindi makapunta sa akin dahil sa gate ng village nila. Okay, para sa mga kabataan ha, ito ang lesson, mag-aral ng batas, maging tulad ni Attorney Trixie, huwag kayong matakot sa big names. Mag-shop na sa YouTube store, bilihan ng mug na #WokwithLan, laban tayo. Suporta ng channel para mas maraming expose. Sino ang panalo? Kiko, Trixie o Dasmariñas? Vote now mga kaibigan. Legally ha, posibleng madismiss ang DVAI board kung mapatunayan ang reklamo. Precedent GR number 17814, Supreme Court versus similar HOA. Prediction sa 2026 election, si Kiko lalong lalakas 2028 ha. Ang Dasmariñas parang Titanic, mukhang luxury pero lusob nasa batas. Germany, Italy, Hong Kong, shout out ha. Salamat sa international views. Mga OFW, ito ang inyong bayan, protektahan natin. Mga kawok, sumali na sa YouTube membership. Ha? Konting ano lang po yan, no? 49 pesos lang yata, 199 pesos para sa ad-free exclusive chats at vote sa next topic. Mag-subscribe, ha? I-like at i-share din ito mga to. At shop, shop now, ha?
May mga Shopee, Lazada, no, #WokwithLan, t-shirt, hoodie, at kahit ano-ano pa, gadgets, pang home, ano po, ano, home improvement, paint, perfect for OFWs at youth, ha? Hashtag laban para sa katotohanan, #WokwithLan. Salamat mga ka-Wok. Sama-sama, pananalo tayo. Ingat at mag-subscribe pa more. See you next time. Subscribe button, no? Mabuhay po kayo, mabuhay ang Pilipinas.